Maluwalhating araw po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ito ang ating baon sa ating tanghalian. Inasal na pinakbet, mga kaibigan. Para maiba naman. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako. Kaya ang sahod ko ay 456 lang kada araw. Kaya ito, inugali kong magtipid, mga kaibigan. Bago ang lahat, pakilala ko sa inyo ang JC Organic Barley. Maganda ito sa kalusugan, mga kaibigan. Kung sino ang mga nag-inom dyan ng organic barley, dyan na kayo bumili sa comment section, mga kaibigan. Ano? Tara, samahan niyo akong kumain. Masarap to. Yaman. Kakaiba ang pagkakaluto natin ng pinakbet, mga kaibigan, inasal, no? Malasang malasa, mga kaibigan. Sawa na kasi ako sa ginisa eh. Pero ang pinakbet ay lutong Pinoy yan. Kaya masarap. Lambot. Dami. May talong yan, may kalabasa at may okra. Pinakbet na pinakbet, mga kaibigan, walang halong daya. At inasal, oh. <laughs> Sarap. Lasang-lasa yung pagkamang inasal niya, mga kaibigan. Wow. Nandito lang tayo, mga kaibigan, sa tabing kalsada, kaya mayroong mga audience eh. Nasakyan tayo kumakain eh. Pero walang hiya naman tayo. Kaya walang problema. Lutong-luto yung kalabasa, oh.
Pasukan na ngayon, mga kaibigan, unang araw ng mga estudyante sa eskwelahan. No? Kayo mga magulang dyan, alam ko, simula na naman ng mga malaking gastusin, araw-araw pamasahe. Naalala ko nung araw ko, mga kaibigan, nag-aaral ako noon, ni piso, college na ako niyan, wala talaga akong hawak na piso, no? 1, 2, 3 lang ako sa jeep, at pag kumain ng tanghalian, tubig lang, okay na yun. Nakakasurvive naman. Kaya ngayon, may trabaho na ako, mga kaibigan, sanay ako magtipid. Kalabasa. Nakapagtapos naman ako, mga kaibigan, mag-aral, no? 4 years grad naman ako. Pero ganun talaga sa Pilipinas, kahit ano pang pinag-aralan mo, pag pumasok ka ng kumpanya, no, mura lang talaga ang pasahod. Kaya maganda kung gusto niyo mag-abroad kaya. Talong naman yun ah. Sapa. Up. Tigtatatlong piraso lang yun, mga kaibigan, ay tagdadalawa pala. No, dalawang okra, dalawang hati ng kalabasa, at dalawang talong. Sarap, mga kaibigan. Pagsabayin natin yung talong at kalabasa. Sarap. Sarap. Nami. Solve naman tayo sa tanghalian, mga kaibigan. Nakatipid na naman tayo. Nakatipid sa sangkap. <laughs> At sa muli, mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, at lagi akong nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon, basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all, mabuhay.